Sa kanyang pagbisita ni Vice President Inday Sara Duterte sa Cagayan de Oro City ngayong araw, sorpresa niyang inanunsyo ang posibleng pagtakbo sa national positions ng pamilya Duterte. Ayon kay VP Inday na napag-usapan umano nila ng kanyang ina ang posibleng pagtakbo bilang senador ng kanyang ama at dalawang lalaking kapatid. Noong tinanong kung tatakbo ba siya bilang presidente, sagot ni VP Inday na si Sebastian Baste Duterte umano ang napag-uusapan nilang tatakbo bilang presidente ngayong 2028 elections. Ngayon nakapagbitiw na siya bilang Deputy Secretary, wala pang napag-uusapan kung magbibitiw rin ba siya bilang pangalawang pangulo. Nakafocus umano siya ngayon sa ginagawang transition ng DepEd mula sa kanyang liderato tungo sa bagong leader na mapipili. Hindi rin kinumpirma ni VP Inday kung siya na ba ang mukha ng oposisyon ngayon na una nang nabanggit ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque. Sa ngayon, nakafocus umano siya.